Iingay nito. Oh, Troy dyan.
May bulaklak.
Ano?
Ayan.
Ba't ang ingay niyo, Sob?
Hindi!
Ano ginagawa niyo?
<laughs> Hindi nagtatalo.
Ang cute ni Daisy!
Eh kasi nga, ginawan ko nga ng page si Jannie.
Ala, ginawa mo na, Sob!
Hindi. Gusto niya na daw mag-vlog.
Eh! Mag-vlog na rin si
Oh.
Ano na, family vlog.
ate.
Family vlog daw. Gusto niya daw mag-family vlog.
Oh.
Eh, eto na nga.
Anong problema, Sob?
Eto na, nagawan ko na ng page, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, Jannie Lay. Oh, eto na nga yung pinagtatalunan namin.
Oh! Wala namang profile yan eh.
Yun na nga eh.
Yun nga.
Ay!
Pinagtatalunan namin ni Troy kung si ano mas maganda, kung eto ba.
Oh.
Tignan mo na, ayun, ang ganda niya.
Oh, yan, oh, yan. Yan
Diba?
Oh.
Oh, may bulaklak.
ang pinipili ni Troy.
Ba't, ba't parang saya niyo dito? Buti pa kayo, masaya dito ako. Wala ako. Susunod kasi mag-aya kayo, Dad and Mom. Hindi yung kayo lang.
Inaya ka na nga. Inaya ka nga.
O sino masama niyo po? Si Trojan po o si Stacy o ako po.
Kanina pang ingay nito dito.
Ano ba?
Iingay nito. Oh, Troy dyan.
Ano,
Ano?
May bulaklak.
sige po.
Uy.
Di, para sa akin.
Hello, ang cute.
Ewan ko, parang mas maganda kasi itong isa eh.
Parang nagbabanding.
Hindi, mas okay kasi may bulaklak eh.
Uy!
Kuha sa ano, tako matayan.
Uy! Ba't ang ingay niyo, Sob?
Hindi!
Ano ginagawa niyo?
<laughs> Hindi nagtatalo.
Ang cute ni Daisy!
Hindi nagtatalo kasi nag-ano kami, nagdidiskusyon ng kaming pamilya.
Hello! Oh! Oh!
Eh, eh kasi nga, ginawan ko nga ng page si Jannie.
Ala, ginawa mo na, Sob!
Hindi. Gusto niya na daw mag-vlog.
Eh!
Ano
Mag-vlog na rin si
Oh.
na, family vlog.
ate.
Family vlog daw. Gusto niya daw mag-family vlog.
Oh.
Eh, eto na nga.
Anong problema, Sob?
Eto na, nagawan ko na ng page, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, Jannie Lay. Oh, ayun yung cover.
Oh!
Oh, ito yung username oh. Follow nyo, guys, ha.
Ayan, oh.
Oh, nasa yung link niya, nasa comment section din. Nasa comment section yung link niya, doon nyo i-follow. Ito na nga yung pinagtatalunan namin.
Wala namang profile yan eh.
Yun na nga eh.
Yun nga!
Ay!
Pinagtatalunan namin ni Troy kung si ano mas maganda, kung ito ba.
Oh.
Tignan mo na, ayun, ang ganda niya.
Oh, yan oh, yan. Yan
Diba?
Oh.
Oh, may bulaklak.
ang pinipili ni Troy.
Ah, ito kay Troy.
Yan ang pinipili niya.
Ang ganda.
Ito naman yung pinipili ko.
Oh. Ano yung sa'yo?
Ito, ito naman yung pinipili ko.
Uy, ganda din.
Parang ang liwanag, parang ang liwanag kasi.
Hindi, ikaw, ma, ikaw, mahal, kung anong gusto mo dyan.
Di, ang ganda rin.
Kahit ano.
Oo, pero parang mas trip ko din yung bulaklak kasi parang kukunin ako ng langit ng isa eh.
Oh, di ba? Oo.
Ah.
<laughs>
Hmm, maliwanag.
Against the world yun eh.
Eh, hindi, sige. Kung ikaw tatanungin, libag.
Hindi, eh, eh kung ako, hindi, pagka sa liwanag, oh.
Dad! Dad! Mom! Ba't, ba't parang saya niyo dito? Hindi niyo lamang ako inano eh.
Ha?
Huh?
Happy family kayo dito.
Hindi. Gumawa kami ng page ni Mami Jannie mo.
Oo.
Ayan, oh.
Ayan o, oh.
Ayan o, tingnan mo.
Ayan! Ay, ikaw, Kurt.
Hey! <laughs> Di ba?
Kurt, kung ikaw yung ta... Oh, eh, sige, anak. Anak, halika na. Kung ano, ikaw tatanungin na, ano mas maganda? Itong may bulaklak?
Oh, ayan o.
Hindi lamang ako inaya eh ba?
Ano?
Ha?
Hindi mo lamang ako inaya, Dad eh.
Uy, inaya kita kanina.
Inaya, hindi mo ikaw dad nag-aaya sa akin. Si Dad dapat at si Mom eh.
Hindi, ina- inaya ka ni Troy, di ba?
Huh?
Inaya ka ni Troy. Tinanong ko nga si Troy, asan si Kurt? Ang sabi ni Kurt, ay ang sabi ni Troy, nag, nag-attitude ka doon sa computer shop.
Oo.
Wala kang karapatang ayain ako eh.
Oh.
Dad, si Dad at si Mom mag-aaya sa akin eh.
Uy, Kurt!
Huh?
Huy.
Ito eh.
Di lang ako marunong kaya eh.
Kurt, pinapatawag kita kay Troy. Kasi nga mamimili nga tayo ng profile picture mo para sa Mami Jannie mo. Abang inaano mo?
Buti pa kayo, masaya dito ako. Wala ako.
Ano ano masaya?
Loko! Sob. Hmm.
Gumagawa lang ng page eh.
Hindi oh. Di, andito ka na eh. Tara.
Ano, mamili ka na. Ano ba gusto mo dyan?
Ay, naku, Kurt.
Grabe ka naman.
Oo, oh, saya-saya.
Kahit ano dyan.
Anong kahit ano? Ang saya-saya namin.
Di lang.
Kanina pa kami masaya dito. Mga isang oras na kami nagtatawanan dito. Nung dumating ka, parang nag-iba na naman yung ano.
Ah, bumaba na nga ako eh.
Ayaw kasi sumama pag inaaya eh.
Parang pinapaano talaga sa akin, ampun talaga ako eh.
Uy, hindi. Walang ganon, Kurt. Walang ganon.
Wala, di ka naman, tinuturing ka namin tunay na anak.
Kaya nga pinatawag ka ni Troy eh, di ba?
Troy dyan eh.
Oo. Oh, ikaw ko.
Si Troy dyan, di naman ako tumawag dyan eh.
Ano?
Sabi niya kanina nagano daw siya eh. Nagka-counter daw siya eh. Wala niya yung mga classmate niya eh.
O ikaw kay C J, kung nasa sitwasyon kita, ano gagawin mo?
Oh. Oh. Wala ang O A mo!
Parang, parang ampun lang ako eh.
Wala naman eh! Ano ang puno?
Ano bang ampun? Wala nga ampun.
Ang O A mo?
Ano, laging ganito.
Ano ko?
Ano bang ginag...
Sob, ano ba yan?
Sino ang ganyan eh.
Ano?
Troy, huwag mo naman bigyan ng sama ng loob yung Mami Jannie mo. Nakikita mo na i-stress na sa'yo yung tao, kakaganyan mo. Hindi ka na lang maging masaya sa nangyayari sa atin.
Ang saya-saya kasi, tas...
Hindi ka ba masaya?
Grabe naman kayo mga bentad. Di, di kayo marunong kaya lagi ba?
Ano?
Ano yun? Trip lagi.
O saan ka pupunta? Hindi pa tayo tapos mag-usap.
Dito lang. Oh.
Punta mo to sa alis.
Dito lang. Oh.
Ano?
O di ba? Ganyan ba gusto mo ugali?
Susunod kasi mag-aya kayo, Dad and Mom. Hindi yung kayo lang.
Inaya ka na nga! Inaya ka nga! Pinatawag nga kita. Ba't hindi ka makinig sa kuya mo?
Oo nga. Eh, wala mo karapatan ng ayahin ako nun eh. Sino ba yan?
Anak ko yan! Anak kita!
Sablay-sablay.
Tama na yan.
Dapat di mo siya anak, dapat ako lang.
Kurt, ay naku.
Grabe ka naman magselos, Kurt. Di wala ka sa lugar, tol.
O A mo eh.
Oh, ano, ma'am? O, sino masama niyo po? Si Trojan po, o. Si Stacy, o ako po.
Ano?
Uy, Kurt, huwag naman ganon. Ba't kailangan mo?
Bakit kailan?
Kayo, kayo lahat. Kayo lahat.
Lagi na lang yun, oh. Ayun ba, ayun, laging lagi, gusto niyo lagi kasama eh. Ano yun?
Hmm, sablay-sablay talaga yun, Sob.
Ano yun?
Ay, naku, nakakasira ng mood.
Basal.
Naiwan ko dun, Sob.
Ma'am, ma'am, pa paabot na lang po sa akin ng bangko po.
Oh.
Baliw ang putik.
Ano ko?
Eh, huwag na nga.
Ano ginawa dito?
Wala na ako ng...
Huwag kang, umi huwag kang iiyak, Mal, ha? Iiyak ka na naman. Alam mo, kapag nagbablog kami, tas nararamdaman ni Kurt na, na nasas nararamdaman ni, ni Ate Jannie nyo or ni Mami Jannie nyo na umiiyak si Kurt or nakikita niya sa vlog na masama loob ni Kurt, nararamdaman niya ampon siya.
Hmm.
Umiiyak to gabi-gabi. Grabe na yung sama ng loob na binibigay ni Kurt.
Kaya nga eh.
Sige, ano bang profile pic natin? Ito na lang, ito na lang. Sige, ito na lang. Ito na lang.
Sa akin, Sob, yung may bulaklak, Sob, mas malupit yun.
O, sige, yung bulaklak. Ayun, sige.
Oh, ang ganda nga eh. Ang ganda.
Good vibes lang.
Ang ganda, Sob.
Ganda nga eh. Ito ba yun?
Oh, di ba?
Ito, ito. Tignan natin, tignan natin.
Oh, check natin. Check, Sob.
Sige ha, tignan natin ha. Tignan natin kung bagay. Sa-select ko to ha. Tignan natin.
Uy!
Ay, ang ganda!
Ayan na, ayan na!
Ay! Ay, napapangiti si ate! <laughs> Ngumingiti si ate.
Huwag ka na umiyak.
Maganda, maganda.
Putik yan. I- iniiyakan mo yung batang yan.
<laughs>
Oh, ayan na!
Yun, oh, diba?
Ah, dito sa page na to, makikita nyo yung family vlog na kasama sila Troy, kasama sila Kurt, para maparamdam din natin kay Kurt na anak talaga siya.
Oo. Oo.
Binama.
Diba?
Ayun na.
<laughs> Ayun.
Di ba? At paano ngayon pag lumaki si Stacy? Sana hindi naman ano ni Kurt. Diba?
Hindi yun.